Nangungutang ba'y kakilala mo sa'yo? Ang suggestion ko, wag mong pagbigyan. I-discuss natin. Eto, tandaan nyo. Pag nagpautang kayo at binigay nyo ni pera sa kapwa nyo, hindi nyo na pera yan. Kasi po, sabi sa batas natin, pag contract of loan, kapag dineliver na natin yung pera, yung ipapautang natin dun sa debtor sa kapwa natin, kanya na po yung pera. Kaya nga dapat ikaw as the creditor, ikaw as the lender, lalagyan mo dapat ng interest. Kasi binigay mo yung ownership ng property mo, in this case yung pera, doon sa kapwa mo. Siyempre, pabalik in a future time, dapat mas malaki na may babalik sa'yo, di ba? Dapat may tubo ka naman dyan kahit papano. Para sa akin, mahirap mag-agree na walang interest dyan sa ipapautang mo, especially kung malaking halaga, kasi nga nagbibigay ka ng property for free basically. Ibinigay mo yung property. And speaking of free, eto yung next argument ko kung bakit dapat hindi mo siya pagbigyan. Tandaan nyo, kapag nagpautang kayo ng pera, napakahirap maningil. Bakit ko sinabi yan? Sabihin natin, syempre due date na. Eh kakilala mo, nahihiya ka ngayon mag-text. So ang una mong balakid, yung sarili mo. Wag muna tayo sa korte ha, wag muna tayo sa demand letter, wag muna tayo sa away. Yung sarili mo, mahiyain ka, sabihin natin. Nahihiya ka na baka mapahiya o magkaroon ng tampo. Yung kapwa mo sa'yo, ano mangyayari? Hindi ka magte-text, hindi ka magchat-chat, hindi ka magbibigay ng kahit anong senyales na kinukuha mo ni pera at kailangan mo yung pera. Ano ngayon ang nangyari? Siya ang naginhawaan kasi nakautang sa'yo, ikaw ang nagipit. Yun ang totoo dyan, real talk na lang tayo. Kasi kaya mo nga sinisingil, kailangan mo ni pera. Somehow, someway, may paggagamitan ka dyan. Bibili mo yung necessities, bibili ka ng wants. Pera mo talaga yun. So ikaw ang bahala, paano mong gastusin? Ang hirap, paano kung hindi nagbayad? Ito next argument ko. Kung hindi nagbayad dyan, syempre, kailangan natin idaan sa tamang proseso yan. Huwag tayong mananakot online. Marami po sa atin sinasabi sa social media, magbayad ka na, blah, blah, blah. Ang hirap po, mas lalakas yung loob ng debtor na hindi magbayad sa inyo. Alam mo kung bakit? Sasabihin niya, pinahiya mo ko online eh. Pinahiya mo ka sa social media. Ano ngayon ang mangyayari? Lalo kitang hindi babayaran. At kung maningil ka pa sa akin, alam mo gagawin ko sa'yo, pa-file lang kita ng cyber libel. Kapag ganun ang dialogue, alam ko naman probably baka madidismiss yung kaso kasi hindi naman masama yung sinabi mo, nanginingil ka lang. Kaya lang ang hirap, yung takot, di ba? Yung sakit ng ulo, di ba? Kasi syempre, yung sa'yo civil lang, utang-utang lang, yung ibabalik sa'yo biglang criminal case na. At cyber libel yan, mas mataas ang magiging penalty niyan. So ano lesson? Huwag kang magpo-post sa social media. Eh, hindi ka magpo-post sa social media, ilalagay mo ngayon sa tamang proseso. At pag nilagay mo sa tamang proseso yan, kapatid, syempre mas masakit ang ulo. And mas masakit din po sa bulsa yan. Bakit? Kasi pa magbibigay tayo ng demand letter sa kapwa natin, probably kukuha ka ng lawyer. Pwede namang walang lawyer, ikaw lang mismo gumawa ng demand letter. Pero paano kung gusto mo, may lawyer ka? Eh syempre yung lawyer, hindi naman libre services, di ba? So pag nagpagawa tayo ng demand letter, meron pong kaakibat na bayad. Can you imagine? Nagpautang ka na, hindi ka binabayaran, ikaw pa ulit na naglabas kasi kailangan mong magbigay ng demand letter dun sa kapwa mo, dun sa debtor. Pero ikaw ulit na naglabas, di ba? Siya wala pang nilalabas, kumuha pa ng pera sa'yo. Tapos next step pa, sabihin natin, walang pakialam, hindi Pinansin yung demand letter, ano mangyayari? Wala ka ng choice. Magpa-file ka na ng kaso ngayon. Pag nag-file ka ng kaso, may bayad din po yan. Iba po ang bayad sa court, iba rin po ang bayad sa attorney kung kailangan mo ng attorney. Sabihin natin, magpa-file ka ng kaso sa court, maliit na halaga lang. Sabihin natin, fifty thousand pesos, no? Sabihin natin, maliit ito, medyo malaki na rin, di ba? Pero maliit po talaga ito kapag kinumpute natin in the grand scheme of things, di ba? Yung mga ibang utang na milyon-milyon, ibang usapan na yun, di ba? Sabihin natin, fifty K ang utang. Pag nag-file ka ng kaso, fifty K, gusto mong bawiin sa kapwa mo kasi pinautang mo siya, ipapile po natin yan sa M T C o yung tinatawag na Municipal Trial Court. At pag nag-file tayo, hindi po yan libre. Meron pong filing fees o docket fees tayong babayaran kasi nag-file tayo ng kaso. Ibibigay po ito, ibabayad po ito sa korte. Nagbayad ka na naman, di ba? Sabihin natin, fifty K lang nga yung ating sisingilin. Ang tawag po dito, small claims. Kapag po small claims, ang ganda naman dito, hindi po kailangan ng abogado pag-appear sa court. Hindi po, hindi nga po po pwede eh. Bawal ang abogado sa small claims. Dapat ikaw lang as the creditor and the debtor ang maghaharap dyan. And then the court will decide kung sino ang dapat mag-prevail sa kaso. Ganun po yan. Eh, paano ngayon guys? Kung tatlong milyon yung pinautang nyo, ano mangyayari? Hindi pwedeng wala na kayong abogado. Bakit? Kasi Regional Trial Court na po tayo magpa-file ngayon. Malaki na yung halaga, three million na, no? Malaking malaki na. Kailangan na natin ng lawyer for that. At pag may lawyer, syempre, hindi rin po libre. Nagbaba